Sa social media, unang nalaman ng City Environment and Natural Resources Office o ENRO ang insidente, kaya nagpadala agad ng tauhan para kumpirmahin. Bukod sa ugong ng chainsaw, narinig ng nagpatrolyang mga taga-ENRO ang alingawngaw ng putok ng baril na tila warning shot. Sa joint operation ng P N P, D E N R, Protection Area Management Office, City ENRO, Public Safety Office at City Tourism Office, natunton ang logging site malapit sa Panicuason Hot Spring. Naputol dito ang higit tatlumpung puno ng malapinggan na nag-eedad na umano ng sampung taon. Natagpuan rin sa lugar ang ilang abandonadong troso. Ayon kay Alex San Jose, O I C Chief ng Watershed Management Division ng City ENRO, hardwood ito na posibleng gamiting poste sa bahay o kaya ay uulingin. Aminado si San Jose na hindi sapat para bantayan ang six hundred sixty-four hectares na protected area ng Mount Isarog Natural Park sa Naga dahil isa lang ang forest ranger nila. Nasa anim lang anya ang tauhan ng ENRO na regular na nagpapatrolya rito. Sa kabila nito, tiniyak ng opisyal na paiigtingin ang pagbabantay at reforestation sa bundok katuwang ang environmental group tulad ng Mount Isarog Guardians. Nakikipagtulungan na rin umano ang D E N R sa P N P at mga L G U na nakapalibot sa Mount Isarog para mapanagot ang mga salarin dahil sa paglabag sa forestry law.